May mga naalangin. Maayong buntag, mga igsoon ni Kristo. Diya kita atubangan sa altar sa Dios.
Usap-usapan ngayon sa social media ang naging post ng isang bride, kung saan inilabas nito ang kanyang sama ng loob sa paring nagkasal sa kanila, sapagkat minadali umano ang kanilang kasal, na ginanap noong June 8, 2024 sa Negros Occidental. Ayon sa Facebook post ni Janine, dapat ay alas 8 ng umaga ang kasal nila, ngunit June 7 bandang alas 11 ng gabi ay sinabihan raw sila ng isa sa mga ninang nila sa kasal na nagsiserve din sa simbahan na mayroong pagbabago sa schedule ng kanilang kasal at gagawin na lamang ito ng alas 9:30 ng umaga, kaya kaagad nilang ibinalita sa kani-kanilang pamilya ang pagbabago sa schedule, maging sa wedding entourage. Kinaumagahan ay pumunta sila sa simbahan ng alas 9 para mayroon pang sapat na oras para makapag-ayos. Gayunpaman, ay pinagalitan umano sila ng staff ng simbahan dahil late raw silang dumating sa schedule ng kanilang kasal. Hindi rin daw sila nabigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag. Kahit hindi pa raw handa ang lahat ay inumpisahan na ng pari ang seremonya, kahit siya ay nasa entrance pa lamang ng simbahan. Kamuntikan pa raw siyang madulas sa pagmamadali sa kabila ng pagiging buntis. Mabigat sa kalooban nila ang nangyari at napahiya pa raw sila dahil kahit nasa altar ay nakatanggap pa sila ng sermon mula sa pari at sinabihan pa raw siyang inakala nila na siya ay nanganak na kaya sila na late. Paghihinagpis ni Janine na ang kanilang pinakahihintay na araw ng kanyang partner ay nasira dahil sa pangyayaring ito. Viral ang naging post na ito ng bride at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Dahil dito ay minabuti ng St. Andrew Parish na ilabas ang pahayag ng paring nagkasal kina Janine. At ayon sa inilabas na pahayag ay walang utos mula sa simbahan na ma-reschedule ang kasal gaya ng sinabi ng isa sa mga ninang, sapagkat mayroong nakatakdang funeral mass alas 9:30 ng umaga sa araw ding iyon. Maaaring nagkamali raw sa pagbasa ang naturang ninang sa petsang nakasulat sa bulletin na pinaabot niya kina Janine kinagabihan bago ang kasal. Kahit na late dumating ang ikakasal, ay itinuloy pa rin ng pari ang seremonya bilang kawanggawa sa mag-asawa. Ngunit kinailangan raw nitong madaliin ang kasal at mayroong ilang pagbabago, gaya na lang ng pagsimula ng seremonya sa oras na makita niyang nasa entrance na ang bride at matapos niyang kausapin ang naulilang kamag-anak na naghihintay sa labas ng simbahan para sa funeral mass na hintayin munang matapos ang kasal. Ito raw ang katotohanan tungkol sa nangyari sa kanilang panig. Humingi rin ng patawad ang pari sa bride at groom at sa kanilang pamilya sa naapektuhan at nasaktan sa mga salitang nabitawan niya dala ng kanyang emosyon. Humingi rin siya ng tawad maging sa pamilya ng namayapa na pinaghintay nila na matapos ang kasal.